Yo guys, paborito na sa ko, paborito ko rin. Ulam ng lawo. Baw nga pritong isda guys, ihalo natin. Sibuyas, luya, kamatis, tanglad. Pakuluin muna natin yan. Eggplant, kalabasa, okra, at ampalaya. Asin, pan, saluyot at alugbate. Ang halo natin ang saluyot. Ating mm. Bitsin. Lalo na ngayon tag-ulan, sabaw-sabaw. Ito na guys, ating lawoy. Ayan, the best talaga guys. Lalo na ngayon tag-ulan, sabaw-sabaw. May kanin din guys. Kain na tayo guys. Ang ating ulam ay lawoy. Today, kain na tayo guys. Gulay is life. Thank you for watching. God bless us.